Mga katombi, sinundo ko pala si Bebe dito sa kanyang trabaho. Yan. Pagkatapos ko magluto ng dinner namin, sinundo ko siya. Aba, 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 si Angkira. Yan ang bebe ko. Aba, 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 si Marte. Alam niyo kung anong bit-bit niyan? Tingnan natin kung anong bit-bit ng bebe. Pero bago ang lahat, kailangan niya magbeso sa akin. So, ayan, magkasama na kami. Beso ko na. Bawal ito sa mga single, okay? Charot. Ipapakita ko sa inyo ang bigay ng amo niya. Ayan ang laman ng bayong. Mga kaserola. Wow, mga bago pa.
Dalawa, dalawa. Aray, yung isa ay Aray, Maganda.
Wow, ang lalaki. Ang ganda. Ang mahal ho kaya nito dito. Promise, mahal ho. Yan ang bigay ng mga amo. May panglutuan na kami, pang sinigang, bongga. Thank you, Mami. Lagi kang may dalang regalo sa bahay. <laughs> So, ayan, kailangan sunduin ng asawa. Ganyan ho talaga. Pag inaasawa ay charot. Ganun ho talaga. Kailangan sunduin natin ang ating girlfriend pag wala tayong ginagawa. So, ako ay responsableng partner. That's why I always sundo. Ayun lang, kami ho ay magbabiyahe na. So, ito pala ang view. Ang view ito ay medyo bundok. Charot. Ang ganda ng weather. Ngayon ho ay alas 8 na ng gabi. Pero super liwanag pa. Wait, I know that. So, ayun lang. Bye-bye na. God bless to everyone.